Yo mga kaibigan, punta nga pala tayo sa United Center. Pero bago yan, atsara muna tayo. Focus lang sa goal. Yahoo! At ayan na nga, maglalaro muna tayo ng basketball dyan. At pupunta na tayo doon sa may statue ni Michael Jordan. Ayun oh. Napakaganda niyan, par. Michael Jordan yan. Anim na championship na panalunan yan. Mm, di ba? Rebulto. <laughs> At ayun na nga, syempre hindi tayo papayag na wala tayong kuha dyan. May D J nga din pala sila dyan. Ayan oh, may pawak-hawak pang ganun no. <laughs> Oh shit! Start na nga pala tayo. Damian Lillard, go warm up. Alley-oop agad. Boom. Tapos ayun, Damian Lillard ulit, sumalaksak. Hmm, butas. Ayun na nga, muntikan pa magkasuntukan dun, no. Giannis. Ayun na nga, ang ating idol na lahat, Caruso. Dumakdak. Hmm, di ba? Lupit. So, ayun na nga. For the, for the buzzer beater tie the game. Bang! Sulit talaga, overtime pa. Buzzer beater. Tapos na yung laro dyan. Meron pang ano, nakipag-appear sa akin. Idol daw niya ako. Nakipapanood niya daw yung vlog ko. Oh, ayan oh, panghimagas. <laughs> Peace out.